Good morning po mga ka-viewers. Welcome back po muli sa ating pong uh, munting channel, Raff Mix T V. To all my subscriber and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. At sa araw na to ay samahan niyo po muli ako na magluto ng ating pong uh, uulamin po ngayon. At uh, ito po ang ating pong iluluto, yung pong pechay na natira ko at lalagyan po natin ng itlog. At ito na po yung ating mga ingredients na ating pong gagamitin mga ka-viewers. Uh, gagamit po tayo ng uh, bawang, sibuyas, kamatis, uh, pechay, at uh, lalagyan ko po ng uh, dalawang itlog. At gagamit din po tayo ng mantika, ng asin, ng pamintang durog, ng konting seasoning, at uh, gagamit din po ako ng tubig po kung kinakailangan. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. Maraming salamat po sa suporta mga ka-viewers at uh, simulan na po natin ang pagluluto. Lagyan na natin ang mantika. Lagyan natin yung bawang. Natin yung sibuyas. Lagyan natin yung man, ano, kamatis. Lagyan na natin yung tangkay mga ka-viewers. Lagyan natin ang paminta. Lagyan natin ng konting tubig mga ka-viewers. Kunti lang po. Lagyan na po natin yung dahon.
Takpan muna natin mga ka-viewers. Mga ilang minuto lang po. Tingnan natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin ng ano, seasoning mga ka-viewers.
Wow!
Lagyan ko na rin po siya ng konting asin. Lagyan na po natin yung itlog mga ka-viewers. Okay na po mga ka-viewers, uh, papatay na po natin. Luto na po ang ating pong ulamin po ngayon. Ito na po ang uh, finished product po natin mga ka-viewers, ang ating pong ginisang pechay na may itlog. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto. Bye bye po, kain po tayo.